Yan itong Mark Puyo na to, pinagloloko kami rito eh. Limang tira. Sa pasok.
Ano, nakasala?
Ayan o.
Nakasala?
Hawakan mo, hawakan mo pre. Ayan o.
Anim, anim. Ano ba to?
Dalawa ako dyan ha. Ito, dito, dito na mapapalaban si Mark Puyo. Ito guys. Oh, wag mo na yan, oh. Eh, nawala na yung guhit na naman niya langkas.
May mga bato eh. Ano nangyari sa'yo?
Mawawala na naman yung guhit niya, eh, no? Dito siya titira sa likod ng ring. Na napakalayo pa.
O, apat. Sa akin na apat.
Eh, hindi, ayoko na muna, ayoko na muna pupusta. Ayoko na muna pupusta. Eh, makikita-kita mo pa rin yung ring, eh, oh.
Pwesto ka nga dito kasi.
Oh.
Oh, ano? Pwesto ka Mahirap na yan.
Puta.
Ganyan man nangyari sa'yo. Ang layo.
Tignan mo na, hindi, tignan mo kasi yung ano, tignan mo kasi yung ano, yung guhit, oh.
Sobrang takot mo naman.
Oh, sige, sige, na, nasa yung guhit. Lumalagpas ka kasi sa guhit, eh.
O ikaw, two hundred na ano?
Ah.
two hundred na tira ka. Ito, ito, ito gamit mo. Natira ka!
Ang gulo na ito ni Angkas.
Natira!
Oh, nakakasi na. Teka lang.
Yan, two hundred ka pa.
Ilan lang, oh?
Kayo lang nabusta wala.
Ilan, magkano ako?
two hundred ka.
Magkano ba pusta? two hundred lang? four hundred? Tag dalawang daan tayo? Hindi, sama mo na, kasama ka na piso. Oh, sige, tag piso lang ako, ha.
Eh, Jame. Eh, Jame. Tagpiso na rin ako.
Oo, eh, galing sa ano eh. Ayan, oh, si Rapi.
Ito katuwanan ko.
<coughs> Oh, sige. Tangina, tignan mo naman yung tira, guys, oh. Sa limang tira, maka isang shoot lang siya dyan, panalo na siya. Pero kung iisipin mo, tataya ka talaga eh. Akin yung sukli ko, pre. Sandaan. Dalawang daan yung kinasi. Oh, yun. <coughs> Tignan nyo, guys. Yeah!
Parang sa kabila lang yan.
Tangina, parang ang hirap naman yan. Kalokohan na yan.
Babalin yun.
Hmm.
Kaya pa rin. Ayan na! Cash out na!
Putang ina.
Mama!
<coughs> Tangina, pinapalubuan.
Tibay, no?
Ang galing. Paano mo nakikita yung ano, no? Siya lang po ang titira niyan. Sa limang tira, makaisang shoot lang siya. Wala pa, tumitira pa eh. I-shoot niya na muna. Grabe.
Tibay ng control niya, no? Hirap
Diba yun? Hindi, naitataas niya yung bola. Grabe yung tira. Hirap niyan. Hindi mo na makita yung ring eh.
So,
Tignan mo nga yung ring, hindi niya na makita yung ring eh. Pero tsambahan na lang yan sa limang tira. Pero ang hirap niyan, sa totoo lang, kahit sino, tataya.
hirap niya.
Kahit si Stephen Curry.
Oo, kahit si...
Makakapira ka na kung ganyan, magaling ka ganyan.
Oo, magaling ka talaga sa ganyan.
Madadali mo yung mga
Yun oh, siya na lang. Hirap na niyan, pre. Tangina. Yan, sablay talo na po siya, sablay talo. Kahit isang daan pa yata, hindi baka baka hindi mahulog yan.
Oy, sablay, sablay, sablay.
Pero kung yung tira niya.
Oo, tangina, pasok pa rin, oh. Oh, pahinga naman. Iba naman tayo. Ibay naman natin. Wag naman yung ano. Wag naman yung ano, tuloy-tuloy. Kumukumuha ka naman ng sarili mong guhit ulit para maganda. <laughs> Ngayon natatawa ka ngayon. Oh, dito naman, dito naman. Ilipat naman natin ng bahagya. Ilipat mo lang ng bahagya, pare. Oo.
Anim, anim, anim.
Oh, dadagdag ka naman ng isa, anim na.
Oh, yun.
Ayan, oh, galit na galit, oh. You know?
Si Angkas, oh.
<laughs> Yo, guys. Galit na galit, oh.
Tulisan.
Galit na galit, oh. Galit na galit, oh. Oh.
Galit na galit si Angkas.
Oh. Galit na galit siya.
Ano, isa pa?
Hindi, ibahin naman natin para maganda. Oh, sige, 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 isa pa. Sige, ayan.
Sandaan tira.
Ayan, oh, galit na galit, oh.
Nagagalit na si Angkas.
Galit na galit.
Pasok mo.
Oh.
Ito gamit mong bola ko.
<laughs> Buhati mo, buhati mo, buhati mo. Buhati mo nga muna. Ang ina mo kaangkas ka, ah.
Pag tumama ng ring, manalo ka na, no ka?
Ah.
Ay.
Oh, teka lang, baka lumalagpas ka sa guhit. Oh, teka lang, wala pang kasi. Okay na.
Ito nga yung guhit ko, hindi nga ako lumalagpas eh.
Oh, sige. Oh, gina, sa limang tira lang ulit yan, guys.
Game na.
Limang tira kasi hindi niya nakuha yung limang tira.
Pero matibay.
Oh, wala nang testingan.
Tingnan, isa lang.
Oh, game.
Ikaw, maghanap na.
Ganun pa rin, tag-iisang daan pa rin tayo.
Lima na, lima. Wa- Sino ang dos?
Lima na?
Sino magdados?
Sige na, ikaw na dos. Oh, ano? Sige na, decision na para hindi na tira ng tira to.
Game na.
Oh, sige na, dos ka na, ame. Oh, sige, sige. Oh, game na, ha. Hoy! Grabe. Kahit si Stephen Curry, hindi niya makukuha basta-basta yan.
Yun lang.
Oh. Hindi, hindi niya, tingnan mo guys, hindi na makita yung ring, oh, kung, kung ano, oh. Di, paano niya, paano niya, paano mo maigi, paano mo may sushoot yung bola, hindi mo nga makita yung ring.
One million views.
Oh.